So, good morning. So,
Ah, nami ron sa selection sa mga quality seedling materials of D one oh one.
okay.
So, among pilian na. Pilian na mo ang mga gwapa ba?
D one oh one. Export quality. So itanom namo ni sa area sa Nabunturan. So rolling ang area. So itanom namo siya eight by eight ang distance, no? As per uh, suggestion sa mga expert nato, basta sloping eight by eight. Kung flat is ten by ten. Na si attorney namili og mga good quality planting materials. So importante po kayo nga mopalit sa mga legitimate nga mga seedling growers, especially sa durian, no, kay
Kasi pag-abot sa five years, imbis kay one oh one, dili day.
<laughs> nahimong native. So mahimong native. So sayang ang investment.
So, kailangan uh, we should buy sa legit na mga nursery.
Yan. Okay. So kuha mi og one hundred ka buok. So ang one hundred is sa eight by eight di pa kapuno one hectare basta sloping.
one by eight sa one hectare, uh, at least one fifty-six.
So one hundred fifty-six ka.
So, di na kailangan ten by ten kay sloping man siya. So, pwede ra eight by eight.
So atangin ninyo guys, ah uh, sunod nga mga adlaw makita ninyo ang area kung asa ni gitanom. Ga-clearing sila didto karon. So sa pagkakaron, uh, nag-prepare sila sa source of water. Kay importante kaayo sa kuan aning farm.
one oh one pa na dito? Wala dili dong. Ha?
Ay kana diya. Kana diri green lang.
Yan. So napod sila large planting materials dire sa one oh one. So kana lang guys, thank you.
Guys, ano day guys? Atangin ninyo among YouTube channel guys soon. Uh, mag-post mi didto og mga videos kung unsaon nato mga good practices sa pag-farm nato og durian.
Hmm, ano niyo? Durian, yan.
So gikan sa pag-nurse sa seedlings, siguro basig magbutang tag content po dito kung unsaon pagsumpay, basics lang.
Cultural management, pruning, fertilization, pest and disease management.
Oh. Hangtod sa pag oh, pruning, no? Ah, tanan.
So of course dili mawala diha ang native trees na to.
Yes.
<laughs> Minti kita na native trees.
Kay mo na atong ilinya sa kilid kay para ang mga insects ug mga sakit instead na dito sa durian, dito sa native trees.
Mm. Mm. Sa native trees padulong.
Tangi ninyo guys, atangi, atangi.
Ayan.
Kita niyo yung naong permanente.